KINBEN Book 5, Chapter 7. Wala nang magaling na Duremdes pa ang naging kasing husay ni PJ Duremdes sa mga sumunod na henerasyon nila. May dalawang Duremdes na napasali noon sa PBA, ngunit ito ay ginamitan lang ng impluwensya ni Domingo para lang manatili ang apelyido nila sa mundo ng basketball, lalo pat sila ang may hawak sa Batangas team. Ang kanyang pinsan kasing si PJ ay nag-back out sa draft ng PBA noon at pagkatapos noon ay sa mga ligang labas na lang ito naglaro. Pumupunta na ito sa kung saan saan at hindi na nga ito nanatili sa Batangas ng ilang taon. Hanggang bumalik na lang ito na may anak na sa nakilala nitong babaeng taga Laguna. Ang panganay ni PJ na si Linel ay sinubukan niyang turuan ng basketball kaso wala siyang napala rito. Lalo na nga nang pagkatapos nito sa kolehiyo ay nangibang bansa agad ito bilang isang engineer sa Middle East. Ang pangalawa naman niyang anak na si Lionel ay hindi niya makitaan ng hilig sa basketball at isa nga ito sa mga matatalino sa klase mula elementary hanggang noong high school. Kahit nga may basketball court sa bahay nila ay hindi niya ito nakikitang naglalaro nito. Kapag kinukumusta nila itong mag-asawa sa kung anong sports ang nilalaro nito sa school, ay ang sasabihin nito ay chess. Kaso, ang hindi alam ni PJ ay pasimpleng inaaral ni Lionel ang basketball. Nagkataon kasing ang naging pinagtuunan ng atensyon ng kanyang ama ay ang kanyang kuya para matuto nito. Iniisip niya noon na baka iniisip ng kanyang ama na si Lionel ang magiging susunod na magaling na basketball player na magdadala ng kanilang apelyido, kagaya ng ginawa niya at ng kanyang lolo. Kaso, hindi iyon nangyari. Ano ba ang gusto mo mangyari sa iyo, Lionel, pagka-graduate mo ng college? Tanungan ng tatay niyang si PJ nang minsang magkakasama silang kumakain. Ako po, iniisip ko pa po if engineer din gaya ni kuya o baka accountant para pwede ako mag-apply sa company natin. Nakangiti namang sagot ni Lionel noon. Ibang-iba pa nga ang mukha nito kung ikukumpara sa kasalukuyan. Napakalinis nito at palaging naka-barber's cut ang buhok. Kapag nga pumapasok pa ito noong high school ay may malaki pa itong backpack at may bitbit pa itong file case na naglalaman ng kanyang ilang reports sa school.
Hindi ko na siguro tatanungin kung balak niyang magbasketball. Tama ang asawa ko, hayaan ko na lang na gawin nila ang gusto nila. Siguro aasa na lang ako na baka sa iba kong mga pinsan lilitaw ang susunod na prodigy ng mga Duremdes. Nasabi na nga lang ni PJ sa sarili at napatingin pa nga siya sa kanyang asawa na napangiti na lang sa kaniya. Dinakdakan nga si Lionel Duremdes ni Carlo Ibanez. Ito ay matapos ang magandang pasa ni Mendez. Matapos nga ang pangyayaring iyon ay marahang napangiti si Lionel dahil parang bumalik sa kanya ang pakiramdam niya noong nagsisimula pa lang siya. Noong mga panahong inaakala ng mga nakakalaban at nakakapanood sa kanya na ang mga Duremdes ay nalaos na sa basketball. Nagsimula rin siya sa pagiging mahina hanggang sa namalayan na lang niya na wala na palang makatalo sa kanya sa mga dinadayuhan niyang mga lugar. Doon na nga siya nagsimulang maboard dahil parang wala siyang makalaban na magagaling, iyong sadyang malulupit maglaro. Hindi pa niya nakikilala si Maki noon, kaya nagsimula na niyang bastahin ang paglalaro ng basketball hanggat hindi niya nararamdamang kailangan na niyang seryosohin ito. Naging masaya naman siya sa pag-anigan nito hanggang nasanay na nga siya. Ginagalingan niya, ngunit hindi pa iyon ang kanyang pinakamagaling. Sa pagbalik ng possession sa Batangas ay mabilis na tumakbo si Lionel palapit kay Barakel. Binigyan niya ito ng screen at dito na nga nagkaroon ng mabilisang switching. Matapos iyon ay isang bounce pass ang ginawa ng kanilang point guard at pagkasambot ni Lionel dito ay dito na nga niya pasimpleng pinagmasdan si Mendez na ngayon ay nasa kanyang harapan. Inaabangan na nito ang kanyang gagawin. Hindi umalis si Lionel sa kanyang pwesto at dito na nga si Ricky lalong napaseryoso. Makikita nga rin ang pasimpleng pagsulyap ni Maki rito at ilang sandali pa ay gumalaw ang isang paa ni Duremdes. Kikilos na ito at isang biglaang pagtaas din sa bola ang kanyang ginawa na mabilis namang kinagat ng kanyang bantay. Napatalon si Mendez at si Lionel naman ay agad na pinatalbog ang bola at bumaba ang katawan para lampasan ang kanyang bantay. Mabilis ang mga pangyayari at dumiretso siya sa basket at nang makita siya ni Ibanez ay bigla nitong pinakawalan si Heruela upang siya ay salubungin. Mabilis namang napatuon ang atensyon ni Nali at Magbuo sa lumayong si Heruela. Hindi ito maganda. Baka gumawa ang isang ito ng extra pass. Sambit nga ni Marky sa isip. Pero nang makita niya ang pagtakbo ni Mendez doon ay bahagya siyang nakahinga ng maluwag. Samantala, hindi naman huminto si Duremdes at sa pagdikit sa kanya ni Ibanez ay doon na nga niya ito inatake.
Napaseryoso na nga lang si Carlo nang tila bumangga siya sa pader at nang lalabanan niya ito ay doon na nga siya napaatras. Nang mapaatras si Carlo ay siya naman pagtalon ni Lionel para magpakawala ng isang one-handed shot. Pumasok ang bola at si Carlo ay napaseryoso dahil sa nangyari. Hindi niya napaghandaan ang pagbump sa kanya ni Duremdes kaya napalayo siya. Matapos ngang makapuntos ng Batangas, ay tila nga normal move lang iyon. Isang tipikal na pagpuntos kung pagmamasdan. Si Mendez nga muli ang nagdadala ng bola at napaseryoso na nga siya nang si Lionel ang humarang sa kanya. Ginitgit kaagad siya nito kung kaya si Maki ay napatakbo rito. Mahihirapan si Ricky kay Lionel, sabi nga ni Maki sa sarili at mabilis niyang hiningi ang bola mula kay Mendez. Kaso masyado siyang naging pabaya ng oras na iyon dahil nang ipasa agad sa kanya ni Ricky ang bola ay nasundutan siya ni Barakel sa kanyang tabi. Ang bola tuloy ay tumapon at pagkakita nga ni Ricky rito ay agad niya itong hinabol. Napaseryoso rin agad si Ricky nang sabayan siya ni Lionel. Makikita nga rin ang pagtakbo ni Maki at Barakel at kasunod na rin kaagad dito sina Ibanez at Heruela. Sinubukan ni Ricky na unahan si Bull kaso ang laki ng hakbang nito at ito nga ang nakakuha ng bola. Kasabay nga noon ay ang paghanda ng tatlong manlalaro ng Calapan na nasa side kaagad ng Batangas. Si Ricky naman ay biglang napahinto nang si Lionel ay biglang tumalon kahit isang hakbang pa ito para marating ang arko ng 3-point area. Isang long three ang binitawan ni Duremdes at hindi na nito hinintay kung papasok iyon dahil agad siyang tumalikod at marahang tumakbo para maghintay na muli sa side ng kalaban. Hinalit nga ng bola ang basket at napaseryoso na lang ang mga nasa bench ng Calapan dahil sa nangyaring iyon. Tila nga wala lang din kay Lionel ang nangyayaring iyon na naging dahilan upang mapatawag din ng timeout si Coach Cervantes. 12-14 ang naging score na kung saan ay nakalamang na nga muli ang Batangas sa pagkakataong ito. 4 na minuto na nga lang din ang nalalabi at si Maki naman ay pasimpleng napasulyap kay Lionel at ramdam na ramdam niya na nagpapakitang gilas na ito. Pwedeng maging maganda ito at pwede ring hindi. Maganda kasi masusubukan niyang kung kaya ba niyang makipagsabayan dito sa isang team game at hindi naman dahil pwedeng matambakan sila kung walang makakapigil dito. Hindi niya nagustuhan ang pagdakdak sa kanya ni Ibanez at mukhang hindi pa rito matatapos ang gagawin niya. Sabi nga ni Maki sa sarili at pagbalik niya sa bench nila ay medyo nakaramdam siya ng marahang kaseryosohan sa mga kasama niya. Tila raw nakakaramdam ng hindi maganda ang mga ito dahil sa ginawa ni Lionel Duremdes.
Ikaw Ricky, paano mo ngayon mapipigilan si Lionel? Hindi ka niyan pagbibigyan, sigurado ako. Dagdag pa nga ni Romero sa kanyang isip matapos uminom ng tubig. Ang iniisip din nga niya ay kung ano ang game plan na sasabihin sa kanila ni Coach Cervantes sa pagkakataong ito. Makikita naman nga si Isaiah na pinagmamasdan ang kanyang mga players. Iniisip niya kung ilalabas ba muna niya si Ricky o hahayaan niya ito. Ngayon kasi ay nakikita niyang magiging kahinaan ng lineup niya ito. Isa pang tumatakbo sa isip niya ay ang dalawang sunod na pagpuntos ni Duremdes dahil nang makita niya ang tingin nito sa kalaban ay alam na niyang puputok ang laro nito. Bumuntong hininga si Coach Cervantes at nang sasabihin na niya kay Ricky na magpahinga muna ito ay inunahan siya nito na tila ba alam na nito ang kanyang naiisip. Magpapahinga po muna ako, sambit nga ni Ricky na nagpaseryoso kay Isaiah. Maging si Maki nga ay nabigla rin sa pagboboluntaryong iyon ng binata. Ikaw rin Marky, mukhang ayaw nilang bigyan ka ng magandang space sa court magmula nang ipasok nila si Madrigal. Magandang lituhin muna natin sila. Dagdag pa nga ni Isaiah at nang marinig ito ni Baron ay napahanda siya sa kanyang sarili. Mukhang paglalaruin na raw siya ng kanilang coach at pagkakataon na raw ito para ilampaso ang Batangas team. Hindi na raw ito ang pipitsuging taga Batangas na nakalaban nila noon dito. Carlo, ikaw ang mag-power forward. Okay lang sa iyo? Kailangang apat ang maging mabilis sa lineup natin. Okay lang coach, sagot nga ni Ibanez at napatingin pa nga siya sa kabilang bench. Marlon, mas mabilis kang kumilos kay Duran. Gamitin mo ang advantage na iyon. Sabi pa nga ni Isaiah kay Marlon na tumango naman habang hawak ang kanyang tubigan. Maki, ikaw ang mag-point guard. Pumuntos ka kung gusto mo. Bigyan ninyo ng screen si Maki kapag si Duremdes ang bumabantay sa kanya. At maghanap din kayo ng open space para pwede rin niya kayong pasahan kung kinakailangan. Larry at Dre, mag-ready na kayo. Ipapasok ko kayo. Seryoso pa ngang winika ni Coach Isaiah at tumango naman ang dalawa. Si Larry nga ay tumayo kaagad at marahang inayos ang tali ng kanyang sapatos. Isinuot rin niya ang kanyang kulay black na headband para umangat ang kanyang buhok. Nang pagmasdan nga ito ni Maki ay napapigil siya ng tawa sa itsura nito. Napailing na nga lang tuloy siya. Maki, Larry at Dre, sa oras na umatake si Duremdes, pigilan ninyo. Mabibilis naman kayo, kaya alam kong makakabalik kayo sa mga binabantayan ninyo. Sa ngayon, ikaw muna ang gumwardya sa kanya, Dre. Winika pa nga ni Isaiah at tumango naman si Sanchez na marahang natuwa sa pagpapalaro sa kanya ng coach niya.
Kayong tatlo ang magiging main defense natin. Kayo ang pipigil kay Duremdes. Itrap ninyo siya. Dagdag pa nga ni Coach Cervantes at doon na nga rin sumilbato ang referee. Hudyat ito na tapos na ang timeout ng Calapan. Makikita na nga rin nagsipasukan ng mga players sa loob ng court at napaseryoso kaagad si Coach Garvin nang makita ang lineup ng kanilang kalaban. Mabibilis ang players na pinasok niya ah. Sabi nga ni Garvin sa sarili at napatingin pa nga siya kay Lionel nang lumampas ito sa kanya. Pinagpahinga nga rin muna niya si Heruela at ipinasok ang kanyang player na sadyang sa small forward position. Ito nga ay ang 3-point specialist na si Danny Miranda. Maaasahan din ito sa depensa at natitiyak ni Garvin na may maiitulong ito kung sakali mang may gawing pagpigil ang kalaban kay Lionel. Si Romero na nga ang sumambot ng bola at napahanda kaagad si Barakel dahil alam niyang magaling na manlalaro ang kaharap niya ngayon. Ibinuka kaagad niya ang kanyang mga bisig at dito na nga makikita ang seryosong mga mata ni Sanchez nang si Duremdes ay tabihan na niya. Si Ibanez naman ay mabilis na tumakbo at binigyan kaagad niya ng screen si Maki na ikinahanda naman kaagad ng mga players ng Wildcats. Si Dre nga ay napasandal kay Duremdes habang si Dizon naman ay pasimpleng naglalakad habang sinasabayan ni Miranda. Game na, sambit nga ni Maki at dito na nga niya ginamit ang screen ni Ibanez. Pagkatapos magkaroon ng mabilisang switching ay agad na tumakbo si Carlo papunta sa basket. Ipapasa nga sana ni Maki ang bola kaso biglang lumitaw sa tabi niya si Lionel at ang bolang kanyang bibitawan ang mabilis nitong natapik. Napailing kaagad si Isaiah sa nangyaring iyon habang si Ricky naman ay seryosong pinapanood ang nangyayaring laro sa loob ng court. Sa paghawak nga ni Duremdes sa bola ay napaseryoso kaagad siya nang nasa magkabilang tabi na niya kaagad sina Sanchez at Dizon. Hindi mo na mauulit ang ginawa mo kanina, Duremdes. Bulalas pa nga ni Larry at sa pagdating nila sa harapang basket ay siya ring bigla ang paghinto ni Lionel. Kaso napangiti rin agad si Maki na planong nakawin ang bola mula sa likuran nito. Pero hindi iyon magiging madali dahil muling umabante si Duremdes at bumangga siya sa katawan ni Dizon na nilabanan ng kanyang pwersa. Napasigaw pa nga si Lionel at nabigla naman si Larry nang sumilbato pa nga ang referee. Natawagan si Dizon ng foul at naipasok pa nga ni Duremdes ang bola na naging dahilan para mapasigaw ang mga players ng Batangas na nasa kanilang bench. Napaseryoso na nga lang si Larry na napatingin sa referee. Pagkatapos noon ay pasimple pa siyang nabangga ni Duremdes nang ito ay maglakad na papunta sa free throw line para sa kanyang bonus shot.
Makakakuha siya ng foul, pwedeng oo at pwedeng hindi. Mahilig si Lionel sa ataking bumabangga sa kalaban. Magaling din siyang magkontrol sa bola at kaya niyang balansehin ang kanyang katawan ng mabuti. Iilang beses ko palang nakikitang ginagawa niya ito. Pero sa oras na ginagawa na niya ito, ay doon na nila natatalo ang kalaban. At wala nang makapigil sa kanyang ginagawang iyon. Wika nga ni PJ Duremdes sa katabi niyang si Domingo. Ang pagbump sa kalaban bago tumira, ito nga ang trademark move ni Lionel. Naipasok pa nga ni Lionel ang bonus shot na naging dahilan para mapagtagumpayan niya ang kanyang 3-point play. 12-17 na ang score. At sa pagbalik ng bola sa kamay ni Maki ay dito na nga siya bumigla ng pag-atake. Napaseryoso nga si Barakel nang pasimple siyang hawiin ito. At matapos iyon ay isang biglaang pag-atras ang kaagad na ginawa ni Romero. Isang step back mid-range shot ang kanyang pinakawalan. Nabigla pa nga si Maki sa biglaang paglitaw ni Lionel sa kanyang harapan. Nakangiti ito na para bang masaya sa nangyayari. Nabitawan na nga ni Romero ang bola ngunit dahil sa ginawa ni Duremdes ay nagkaroon ng pagkasira ng bitaw si Maki. Iilan lang ang nakakagawa noon sa akin, sabi nga ni Maki sa sarili, at sa paglapag niya ay napatingin na lang siya sa bola. Mabilis nga rin siyang sinandalan ni Lionel at dito na nga siya nanlaban dito. Ayos ang ginagawa mo, sabi nga ni Maki. Ito ang normal kong galawan, sambit naman ni Lionel at makikita nga ang pagmintis ng tira ni Maki. Pasensya na tol, walang samaan ng loob ha. Mahina lang ang sasama ng loob sa ganito. Pero hindi ka naman sure kung mananalo kayo. Simula pa lang, kaya huwag kang kampante. Sagot naman ni Maki at ngayon nga ay makikita ang pagtalon ng apat na players sa ilalim ng basket. Umalingaw nga ang malakas na pag-rebound ni Duran na naging maingat na. Kaya agad niyang niyakap ang bola para wala nang makaagaw pa nito. Kasabay nito ay ang biglang pagkaliwa ni Lionel at nilampasan agad niya si Maki para tumakbo sa kanilang side. Pagkakita naman ni Dre at Larry doon ay bigla silang humabol. Pagkakita naman ni Duran sa kaganapang iyon ay agad niyang ipinasa ang bola kay Barakel na walang kabantay-bantay. Itinawid nga nito ang bola sa gitna at kalmado lang itong naghihintay ng mga kasama. Si Romero naman ay agad na bumalik sa harapan nito at sa pagkilos ni Barakel ay doon na nga napakuyom ang mga nasa bench ng Calapan. Naagaw nga ni Romero ang bola at pagkatapos noon ay mabilis siyang tumakbo papunta sa kanilang side. Isang fast break ang nangyari at mabilis ding tumakbo sina Sanchez, Dizon at Ibanez na ikinaseryoso ni Coach Garvin. Si Duremdes naman ay mabilis na nakita ng apat na kalaban at ngayon nga ay buong bilis nga niyang hinabol si Romero. Bumigla ng tigil si Maki at nang harapan siya ni Lionel ay isang maliit na ngiti ang sumilay sa labi nila.
Kaso, team game ito, Lionel. Sambit ni Maki at pinakawalan nga niya ang bola mula sa kanyang palad at pagkasambot ni Dizon doon ay makikita kagad ang kumpiyansang mga mata nito habang pinagmamasdan ng basket. Isang mataas sa pagtalon ng ginawa ni Dizon, isang hakbang matapos niyang lampasan ng free throw area ay dito na nga napaseryoso ang mga taga Batangas. Ang taas tumalon ng batang iyon. Sambit nga ni Domingo na nabigla rin sa kanilang nasaksihan. At pagkatapos noon ay doon na nga ay dinakdak ni Dizon ang bola sa basket. Paglapag nga nito ay makikita pa ang pagtaas ng mukha nito na sumulyap pa sa kanilang bench. Ito na ang simula ng pagsilang ng pinakamagaling na player sa Calapan team. Tandaan ninyo ang pangalan ko, Larry Dizon. Bulalas pa nga niya ng mga oras na iyon na ikinailing na lang ng mga kasamahan niya. Mamaya na iyan, bulalas nga ni Romero dahil isang mabilis na inbound pass ang ginawa ni Barakel at ngayon nga ay hawak na ni Duremdes ang bola at kasalukuyan nga niya itong hinahabol. Nakasunod nga rin dito si Sanchez at dito na nga napangiti si Lionel dahil naabutan siya ng bagong pasok na player ng Calapan. Kaso bumigla ng paghinto ang binata. Kasabay ng paghabol ni na Romero at Sanchez ay ang paghakbang muli niya pauna na naging dahilan upang ang sapatos ng dalawang Calapan players ay lumangitngit sa sahig ng court. Alam kong team game ito, Maki. Sambit pa nga ni Lionel at ipinasa nga nito bigla ang bola papunta sa isang kakampi niyang walang kabantay-bantay. Napalingon nga si na Romero sa paparating na si Barakel at kasabay noon ay ang pag-abante ni Lionel dahil isang fake pass ang kanyang ginawa. Mabilis na nilampasan ni Lionel ang dalawa at walang ano-ano'y inatake niya ang basket na nagpahanda kina Ibanez at Magbuo. Makikita sa mga mata ni Lionel ang determinasyon at sa paglapit niya kay Ibanez ay mabilis niya itong iniwasan na kinaseryoso ni Coach Cervantes. Nilampasan nga ni Duremdes si Ibanez at kasunod noon ay ang pagbangga naman niya kay Magbuo. Matapos ang bump na iyon ay automatikong tumalon pa atras si Duremdes at marahan pang nagdilim ang paningin nito nang hinabol siya ni Dizon at Romero. Makikita ngang nasa ere ang tatlo at mas lalong kumabog ang dibdib ni Lionel dahil sa nangyayari. Pinakawalan niya ang bola at sabay namang hinampas ni na Romero at Dizon iyon. Pero hindi. Napalunok na nga lang si Larry dahil sa nangyari. Dahil may marahang paghang sa ere na nangyari. At nauna sila ng kaunti sa pagpigil sa bola. Napakawalan nga ni Duremdes ang bola nang tama ang timing at paupo siyang bumagsak sa sahig ng court. Sa paglapag naman ni Maki at Larry ay napatingin na lang sila sa bolang bumangga sa board at dumiretso sa butas ng ring.
Isang soft shot lang ang ginawa ni Duremdes at maging ang mga players na nasa bench ng Calapan ay natameme sa nangyaring iyon. Kung hindi nila mapipigilan si Lionel, mag-i-stick lang ako sa strat na siya ang main offense ng team sa ngayon. Tsaka na lang kami mag-switch sa team game kapag may nagawa ng pagpigil ng kalaban sa kanya. Sambit nga ni Coach Kervin sa sarili na iniipit pa ang tunay na galaw ng kanyang mga players para magbigay daan sa gusto ni Duremdes. Alam din nga ni Coach Isaiah na hindi pa pinapakita ng kalaban ang kanilang full force gaming, lalo pa nga't isa sa malalakas na team ito sa Maharlika. Imposible raw na one-man team ito. Kaya alam niyang mas mahihirapan sila kapag kumilos na rin ang mga kasamahan ni Lionel Duremdes. Napatingin na nga lang siya sa nakaupong si Ricky at napaisip siya kung ano kaya ang tumatakbo sa isip nito dahil seryoso nitong pinapanood ang nangyayari sa loob. Nagawa pa namang makapuntos ng Calapan sa sunod na possession kaso iyon na rin nga ang naging huling puntos nila sa quarter. 4 points pa nga ang nagawa ni Duremdes at isang tres mula sa player na si Miranda. Ang potential buzzer beater shot nga rin ni Ibanez ay nasira dahil sinira ni Duremdes ang kanyang bitaw dahil sa biglaang pagsabay nito sa harapan niya. Sorry, sambit pa nga ni Lionel nang nginitian pa si Ibanez na parang naaasar sa ginawa niyang iyon. Mahina namang winika ni Carlo na mabilis namang nilapitan ni Romero. Iniwanan naman kaagad sila ni Lionel na napahinga ng malalim at napasulyap sa bench ng Calapan. Binigyan nga niya ng ngiti si Ricky at pagkatapos ay napatingin nga rin siya sa kanyang tiyuhin at sa tatay niya. Ako ang magbabalik sa respeto ng mga basketball fans sa apelyido na sinisiguro ko sa iyo ito. Bulalas pa nga ni Lionel sa sarili at sa pagdating niya sa bench ay agad niyang nginitian ng kanyang kaibigan na si Baez. Anong naisipan mo at gusto mo nang sumali sa basketball team natin? Tanong nga sa kanya ni PJ nang magsabi siya. May mga players kasi sa Maharlika na ayaw akong labanan dahil bawal daw sabi nila. Kaya sasali na lang ako sa team natin para makaharap ko sila at siguro magandang opportunity na rin ito para ipakita kong may tunay na basketballistang Duremdes pa ang narito sa Batangas. Kung iyan ang gusto mo, hindi kita pipigilan. Sa sandaling sabihin niya iyon sa kanyang ama, ay doon na nga niya nakita na mas lalong naging masaya ito. Ito ay ang sayang nakita rin niya noong mga panahong seryoso pa nitong tinuturuan ng kanyang kuya para maging magaling na basketball player.